Hindi pa rin matapos-tapos ang isyong not sold out ang ticket. Narito nga ang mga pictures na kung saan may issue ang black curtains na tinanggal doon sa pang-itaas na parte ng mga manonood ng concert ng SB19. May mga balita pa noon na tinanggal ang black curtains dahil doon ang last minute sale ng tickets. Kaya naman binasag na ang katahimikan ni Paolo Valenciano tungkol sa isyong yan at nagpost sa social media. Sabi niya, "Sir Richard ng audio team ng SB, from the very start, we already know na medyo challenging yung venue in terms of sound." So ibig sabihin talagang pangit doon na slots o seats dahil hindi maganda ang audio ng boses ng SB19. So some comments na hindi naman daw talaga sold out kasi may covered seats. Remember, nung day na nag-open up for ticket selling, nasa 100K yung nakapila. Pablo didn't want to sell tickets where audio would be compromised. O diba talagang may care at concern si Pablo sa mga manonood dahil sayang ang bayad nila pag hindi nila ma-enjoy ang boses ng SB19 at sold out talaga ang ticket. Siguro ginawa ng paraan nila na yung dapat nakaupo doon sa taas na may black curtain ay pinalipat sa ibang upuan o area para ma-enjoy ang audio ng SB19. Ang bait talaga ni Pablo, talagang may real care siya sa mga manonood, lalo na ang 18. Siguro nung tinanggal ang black curtain ng staffs ng Philippine Arena ay nakadecide si Pablo na huwag gamitin ang upuan na yun dahil hindi maganda ang audio ng boses. At naghanap sila ng alternatibong paraan para yung nakaupo doon ay mailipat sa maayos at makarinig ng maayos na audio ng concert, ng boses ng SB19 at ma-enjoy ang concert at sulit ang bayad nila sa tickets.